Ang mga batang introvert ay madalas na naglalakbay sa isang mundo na hindi sila lubos na nauunawaan o pinahahalagahan ang kanilang personalidad na humahantong sa mga struggles na nagiiwan ng pangmatagalang epekto. Ito ang mga childhood traumas ng mga introverts, mga hamon na naranasan nila habang sila ay lumalaki sa kapaligiran na mas pinahahalagahan ang pagiging madaldal kaysa pagiging maalalahanin at extroversion kaysa introspection. Mula sa pressure ng pakikihalubilo hanggang sa kanilang pangangailangan para sa pag-iisa na hindi naiintindihan, ang mga karanasang ito ang humuhubog sa kung paano nakikita ng mga introvert ang kanilang sarili at ang mundo sa kanilang paligid. Kung naramdaman mo din ng iyong pagiging tahimik ay hindi tinatanggap o kung gusto mo namang mas maunawaan ang mga introvert sa iyong buhay, tapusin mo ang panunood sa video na to. Narito ang mga tinatagong trauma sa buhay ng lahat ng mga introvert sa kanilang pagkabata. Number one. Pinipilit na makisalamuha. Ang mga batang introvert ay madalas na nasa mga sitwasyon kung saan napipilitan silang lumahok sa mga social gatherings. Ito man ay mga school function, birthday party, o extended family event. Bagamat ang mga ito ay tila hindi nakakapinsala sa iba, para sa isang batang introvert, ang ingay, mga crowds at ang pressure na makisali ay maaaring maging napakalaki. Maaari silang makaramdam ng out of place, exhausted, o minsan pinupuna pa dahil sa hindi nila pagiging palakaibigan gaya ng kanilang mga kaedad. Sa paglipas ng panahon, ang mga karanasang ito ay bumubuo ng isang pakiramdam ng pangamba sa mga setting ng lipunan. Itinatanim ang binhi para sa panlipunang anxiety at isang patuloy na takot sa mga paghatol. Ang trauma tuwing itinutulak sa mga hindi komportableng pakikipag-ugnayan ay maaari ding maging dahilan para magsara sila sa mga bagong relasyon dahil inuugnay nila ang pakikisalamuha sa stress at pagtanggi. Number two, patuloy na sinasabihang magsalita. Mula sa kanilang murang edad, ang mga introvert ay madalas na sinasabihan ng kanilang mga guro, pamilya o mga kaedad na magsalita, na parang ang kanilang pagiging tahimik ay isang problema na kailangang ayusin. Ang paulit-ulit na pamumuna na ito ay nagpapadala ng isang malinaw na mensahe sa kanila. Ang tahimik na pag-uugali ay mali. Sa paglipas ng panahon, pinapahina nito ang kanilang kumpiyansa at pinagdududahan nila ang kanilang halaga. Ang patuloy na expectation na sumunod sa mas malakas at mas expressive na mga pamantayan ay nagbunga ng malalim na kawalan ng kapanatagan na nagpapadama sa kanila na hindi nakikita o hindi naintindihan. Kaya bilang mga nasa hustong gulang, maaari nilang dalhin ang pasaning ito, madalas na nagdadalawang isip sa kanilang sarili sa mga pag-uusap o mga pampublikong settings, sa takot na hindi sila maging sapat.
Number three, ang pakiramdam na ma-overshadow ng mga extroverted na kaibigan. Sa mga group settings, ang mga batang introvert ay madalas na hindi pinapansin dahil ang mga extrovert na bata ang nangingibabaw sa spotlight. Mas pinupuri ng mga guro ang mga mas vocal, habang ang mga introvert sa kabila ng kanilang thoughtful na mga kontribusyon ay maaaring hindi napapansin. Ang dynamic na ito ay lumilikha ng isang kapaligiran kung saan ang mga batang introvert ay nakakaramdam na hindi pinahahalagahan na tila ang kanilang mga tahimik na lakas tulad ng pakikinig o pagmamasid ay walang kwenta. Ang pakiramdam ng pagiging natatabunan ay maaaring humantong sa mga issue sa pagpapahalaga sa sarili dahil isinasaloob nila ang paniniwala na sila ay less capable o hindi kawili-wili kaysa sa kanilang mas vocal na mga kaibigan. Ang struggle na ito ay madalas na sinusundan sila hanggang sa pagtanda, kung saan maaari silang mag-alinlangan na igiit ang kanilang sarili sa profesional o personal na mga settings. Number four, hindi naiintindihan ang pag-iisa. Para sa mga batang introvert, ang pag-iisa ay isang mahalagang bahagi ng kanilang sarili. Nakakatulong ito sa kanila na mag-recharge, maproseso ang kanilang mga emosyon at ma-engage ang kanilang mayamang panloob na mundo. Gayunpaman, ang mga nasa hustong gulang at mga kaedad nila ay maaaring bigyan ito ng maling kahulugan bilang pag-iwas o kalungkutan na humahantong sa mga hindi kinakailangang intervention tulad ng pagpilit sa kanila na makihalubilo o pag-label sa kanila bilang mga loner. Ang patuloy na hindi pagkakaunawaan na ito ay lumilikha ng panloob na salungatan para sa mga batang introvert na nagpaparamdam sa kanila na parang problema ang kanilang likas na hilig. Ito ay maaaring magresulta sa kanila na pigilan ang kanilang pangangailangan para sa pag-iisa, na humahantong naman sa pagka-burnout, frustrations, o kahit na sama ng loob. Number five, pinapagalitan dahil sa daydreaming. Ang mga batang introvert ay madalas na may matingkad na imahinasyon at nasisiyahan sa paggalugad ng kanilang mga iniisip, ngunit ang katangiang ito ay madalas na pinarurusahan. Madalas pinapagalitan sila ng mga guro dahil sa nakatulala sila sa bintana o hindi nakikinig sa pag-aakalang ang kanilang katahimikan ay katumbas ng paghihiwalay. Pero sa katotohanan, maaaring pinoproseso lang ng mga batang ito ang aralin sa kanilang natatanging paraan o pinapahusay ang mga malikhaing ideya. Ang ganitong mga parusa ay lumilikha ng isang pakiramdam ng kahihiyan sa paligid ng kanilang mga likas na hilig na nagdudulot sa kanila na madama na ang kanilang pagiging thoughtful ay isang kahinaan. Kaya bilang mga nasa hustong gulang, maaari nilang pigilan ang kanilang pagkamalikhain o makonsensya sa pagpapakasasa sa mga sandali ng pagmumuni-muni, kahit na ang mga sandaling iyon ay mahalaga para sa kanilang mental health.
Number six. Nahihirapan sa mga overwhelming stimuli. Ang maingay na mga silid-aralan, mataong palaruan at magulong pagtitipon ng pamilya ay maaaring maging overwhelming para sa mga batang introvert. Maaaring maghanap sila ng sandali ng katahimikan, ngunit kadalasan ay wala silang choice kundi tiisin ang mga kapaligirang ito. Ang patuloy na pagkakalantad na ito sa napakaraming stimuli na walang sapat na suporta ay maaaring humantong sa sensory overload na nagiging sanhi ng pagkamayamutin, pagkahapo o pakiramdam ng pagiging nakakulong. Sa paglipas ng panahon, ang karanasang ito ay lumilikha ng isang malalim na pag-iwas sa maiingay o crowded na mga espasyo. Ginagawa silang mas madaling kapitan ng anxiety sa mga katulad na sitwasyon habang sila ay tumatanda. Number seven, tinatawag na antisocial. Ang mga batang introvert ay madalas na nasisiyahan sa pagmamasid o paggugol ng oras sa isang maliit at malapit na grupo kaysa sa pakikilahok sa mas malalaking aktibidad sa lipunan. Sa kasamaang palad, ang kagustuhang ito ay maaaring humantong sa pagle-label sa kanila bilang mga antisocial. Ito ay nagpaparamdam sa kanila na parang hindi kanais-nais ang kanilang mga likas na hilig. Kapag ang gayong mga paghatol ay nagmula sa mga matatanda tulad ng mga guro o magulang, maaari silang magkaroon ng pangmatagalang epekto na humahantong sa mga batang introvert na kwestiyonin ang kanilang mga halaga sa konteksto ng lipunan. Bilang resulta, maaari silang umatras ng higit pa o subukang pilitin ang kanilang sarili sa mga hindi komportableng sitwasyon upang umangkop sa mga inaasahan ng lipunan na lumilikha ng panloob na kaguluhan. Number eight, takot na magpahayag ng nararamdaman. Ang mga batang introvert ay kadalasang pinipigilan ang kanilang mga damdamin upang maiwasan ang atensyon o hindi pagkakaintindihan. Halimbawa, kung nagpapahayag sila ng kalungkutan, maaaring sabihin ng iba sa kanila na sila ay nag-overreact lang. O kung nasasabik naman sila, maaaring ipadama sa kanila na masyado silang seryoso. Sa paglipas ng panahon, ito ay nagtuturo sa kanila na itago na lang ang kanilang mga emosyon na humahantong sa mga hindi na prosesong damdamin na maaaring lumitaw bilang stress o pagkabalisa sa bandang huli. Ang trauma na ito ay madalas na nag-iiwan sa mga introvert na nagsastruggle na sabihin sa iba ang kanilang mga damdamin, na ginagawang mahirap ang emosyonal na koneksyon sa mga relasyon o pagkakaibigan habang sila ay tumatanda. Number nine, kakulangan ng safe space para mag-recharge. Ang mga batang introvert ay nangangailangan ng tahimik na kapaligiran upang makapag-recharge. Ngunit ang kanilang mga tahanan at paaralan ay maaaring hindi maibigay ang ganong mga espasyo. Ang patuloy na pagkaantala mula sa mga kapatid, magulang o kaklase ay maaaring magdulot sa kanila ng patuloy na pagkapagod. Kung walang pagkakataong mag-recharge, maaari silang maging magagalitin o mag-withdraw na maaaring maisip bilang isang negatibong saloobin.
Ang kakulangan ng pag-unawa na ito ay kadalasang nagpapatibay sa kanilang mga damdamin ng paghihiwalay dahil sa pakiramdam nila ay hindi nila maipaliwanag ang kanilang pangangailangan para sa pag-iisa. Kaya pagtanda, maaari nilang unahin ang paglikha ng kanilang sariling mga santuario. Ngunit ang trauma ng hindi pagkakaroon ng safe space ay maaaring mag-iwan sa kanila ng malalim na pagprotekta sa kanilang mga personal na hangganan. At number ten, mali ang panghuhusga sa kanilang pagkatao. Ang mga batang introvert ay madalas na nag-iisip ng malalim tungkol sa buhay at nagpapahayag ng kakaiba at makabuluhang mga insights. Ngunit kapag ibinahagi nila ang mga ito, minsan ay itinatakwil sila. Ang mga reaksyong ito ang naghihikayat sa kanila na hindi magbukas, na humahantong sa kanila na pagdudahan ang halaga ng kanilang mga pananaw. Sa paglipas ng panahon, maaari silang tumigil sa pagbabahagi ng kanilang mga ideya ng buo sa takot sa pangungutya o pagtanggi. Pinipigilan ng trauma na ito ang kanilang likas na pagkamausisa at pagkamalikhain na ginagawang mahirap para sa kanila na ganap na yakapin ang kanilang intelektual o emosyonal na lalim. Kaya bilang mga nasa hustong gulang, maaaring mahirapan silang makipag-ugnayan muli sa bahaging ito ng kanilang sarili, kahit na ito ang isa sa kanilang pinakamalakas na katangian. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload, nakatakot-takot na mga pangyayari kapag galit na galit ang isang Sigma introvert. Shoutout kay Sapphire Aram. Sabi niya, nakikita ko talaga ang sarili dito sa lahat ng ipinapahayag mo. Nakakapagod kasi makipag-away at magpaliwanag lalo na kung sarado ang utak. Sabi naman ni Risa Malapit, so true po, dumidistansya ng tahimik, walang warning. At ayon naman kay Paul Eliakim Saldoga, literally true yan sa akin. Sa totoo lang, ako kasi yung tipo ng tao na hindi madaling magalit through emotional sa harap ng mga taong may atraso sa akin. Kaya ang maigaganti ko na lang sa kanila ay yung logical pragmatic action. At shoutout din kila Virgil Blase, Loie Borlongan, Francisco Camayo Junior, Amelie Ami, Edward Mirales, Nathan Agripa, Emma Villanueva, Hiliado, Norma Pariña, Marie Delightworker, Alfonso Catana, Nisel Shane Tumulak, Nick Reyes, Junior Andres, at kay Cathy. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood sa sampung tinatagong childhood traumas ng bawat introvert habang sila ay lumalaki. Ang mga karanasang ito ang kadalasang humuhubog sa mga introvert sa pagiging maalalahanin at matatag na mga individual. Ngunit binibigyang diin din nila ang kahalagahan ng pag-unawa at empatiya. Kung ito ay nagre-resonate sa'yo o sa isang taong kakilala mo, ipaalam sa amin sa comment section sa baba. Gusto naming mabasa ang iyong mga saloobin. Huwag din kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa higit pang mga contents tungkol sa mga introvert at sa mga natatanging hamon na kanilang pinagdadaanan.
Sama-sama tayong lumikha ng isang mundo na pinahahalagahan ang tahimik na lakas at ipinagdiriwang ang sariling katangian. Hanggang sa susunod, mag-ingat at manatiling tapat sa iyong sarili. Alam mo ba ang mga nakakatakot na mangyayari kapag galit na galit ang isang Sigma introvert? Panoorin mo sa video na to.